Hindi pa da mother, payong payong na basta ko mother oy.
Pagpayong ko sa init.
Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Hello mga ka-precious, magandang araw. Kumusta kayong lahat dyan? Sana'y nasa mabuting kalagayan tayong lahat ngayon.
Oh.
Ngayon mga ka-idol, mga mamasyal tayo dito sa kapitbahay namin noon.
Di atong ka nag
Ano ba niya?
Ayan, ang ganda naman ng mga bulaklak na to.
Wala man lagi mo agi sa.
Ano kayang pangalan ng bulaklak na to mga ka-idol?
Nayon tayo Iyo man si Tito nga naa daw diri kay katulo kuno pagka dapit ko sila daw.
Mga ka-lods, mga ka-precious. Ayan, oh, may, may ibang ano siya. Ibang kulay na mga bulaklak. Iba-iba talagang kulay dito. Ayan, kasama ko yung mother at saka father ko. Pupuntahan namin yung kapitbahay namin noon kasi
Sige na, akura, akura.
may nararamdaman daw. May sakit, kaya bibisitahin ng papa ko. Ayan, maglakad tayo dito mga ka-idol kasi uh, malapit lang naman, hindi naman gaanong kalayuan.
Labok-labok mo siya. Maduga kisla mo na ron no.
Malapit lang dito sa bahay ng mother ko.
Laog jud.
Kaya maglakad tayo dito.
Dili man pud na.
Bawal bawal si Taiwanito.
Maganda talaga dito sa probinsya. Marami kang matatanaw ng mga magagandang mga tanawin, mga kahoy na
Hindi pa da mother, payong payong na basta ko mother oy.
Pagpayong ko sa init.
mga malalaki. Ayan yung si father ko. Mga seniors na, mga seniors. <laughs> Noong maliliit pa kami, pag pumupunta kami sa school, dito kami dumadaan noon. Ito yung dinadaanan namin noon mga ka-idol, hindi pa ganito yun. Parang sobrang makahoy pa noon. Pero ngayon kasi ang dami ng mga nakatira. Kaya medyo
Oy.
Pagpayong ko sa init.
maraming bahay na. Tsaka mga punong, ibang puno pinutol na.
Yes, Rizal.
Lakaw, oh, di ba? Oo.
Ah, pauli na mi.
<laughs> Huli namin kami nagwarawara.
Payong pa ko. Oh, matiblok pa rin tubig
Parting lapuka mga
Itong
lapok.
kadudes.
dinaanan namin ay maputik kasi umulan kagabi.
Ayan, kalapok. Nag, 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 lakad-lakad lang kami dito.
Ayan oh. Ayan mga ka-idol, medyo maputik siya.
Galing kami doon.
Pero ayos lang.
Bumit bahay.
Kasi maganda naman ang panahon ngayon, mainit na.
Dagan-dagan.
Ay, kuan putot pa ang kuan sa.
Ang samis?
Dito ang dami talaga mga prutas.
Ay, grabe, ang daming na tano kaso ang liliit pa no.
Mga durian, rambutan. Napakaganda. Ayan mga ka-idol, oh, mga rambutan oh.
Pa ma-harvest kay isa pa lang.
Na namumunga na naman pero maliliit pa, hindi siya po pa pwedeng ma-harvest.
Bagong bunga pa lang.
Layo pa dahil ng buni?
Dali ra kay ka. Ha?
Layo pa dahil ng buni?
Naray durian oh, putos may tag mo. <laughs> Dara oh, putos bugbo kayo.
Yan mga ka-idol, oh, maraming durian.
Oh, durian, oh. Ayan, oh.
Ayan na naman ang durian. Napakadami niyang bunga.
Durian.
Pero maliliit pa.
Liliit pa niya, di ba?
Parang yung iba ngayon ng mga prutas, huli siya namumunga.
Ang daming bunga, oh.
Ayan, tingnan niyo yung durian. Napaka daming bunga. Hitik na hitik sa bunga mga ka-idol, mga kaluds. Ayan, nakikita niyo yung daanan namin. Ayan, oh, medyo may tubig na ano, sa kalsada kasi umuulan.
Dito kami sa probinsya. Ito yung mga dadaanan namin nung maliliit pa kami.
Ayan mga ka-idol, ang daming makahiya na damo.
Ganda naman ito, oh. Ganyan lang, oh, simple. Di ba? Oh.
Pero giko ano gini.
Ang dami ng mga bahay dito mga ka-idol, mga kalods, ka-precious.
Oh, welding na siya.
Noon, wala pa itong mga
Kung magpalit na lang siya ka ng ganyan.
Ay, mga balay diri oh, kinsa man balay diri?
bahay dito, maliliit pa kami.
Magpalit ka na ingon na.
Mga puno pa to dito, mga nandito. Ayan, ang dami
Nya ik taod.
Ay, inig ko anday no.
ng bahay. Ang dami ng mga nakatira.
Taod man.
Dili, ang sukod pod sa ano. Sukod pod sa gate.
Kinsa rin yung balay oh?
Murag mga bagong minyo pa man na dira na puyo. Magkuha ko direct mga view ano sa view sa ilang mga garden. Sa ilang usay.
Imagine ko sa kuan.
Sa pangalan ani?
Amot siya nga ano anang murag ko ano na siya, murag kanang murag butterfly.
Hindi ah. Wala lang.
Nani siya may mura ni siya kato gani. Mura bitaw ni siya kato ganing bulak gani nga tunok-tunokon. Ah, uh, na. Na mga
Hindi ka pakata dito sa to.
Uy, naunsa dahil ning kuan ano.
Ayan ang dragon fruit ni ano. Wala na bunga.
Wala may wala may bunga.
Ayan, wala wala ka bunga-bunga ang dragon fruit nimo dito.
Dili nahurot naman na.
Wala na rin nalaga.
Oo, wala na oo, baglot na. Nga dragon fruit.
Okay, saan? Saan may padung?
Ito, likod sa likod
Kay uni? Kaning diring dala na pa ato dito sa Eh, oh.
likod sa ilay dong saging saging.
Sa eh isa man na si Fiona na nandra oh. Ano palungon?
Nagbanha na pas mo. Siya baka.
Ina, asa de?
Di mo ni mabuo.
Mo na.
Ayan, o, tignan nyo yung probinsya mga ka-idol. Ang daming mga alagang hayop, baka, kambing.
Daghan mo baka ron dire.
Ayan, maganda talaga pag nasa probinsya ka tapos may bak-, ma-, medyo malawak-lawak yung lupa mo.
Unsa man ni ihawon ni tanan?
Pahlahi.
Pwede kang makapag-alaga ng mga hayop, di ba?
Kung naay mo palit. Kung naay mo Na may buntis oh.
Ang ganda.
Awas na. Baligya man sa ni. Kung naay mo palit.
Ayan, malaki na si Gizmo.
Sir man eh. Bay
Laki na ng baka, oh. Ang ganda talaga pag uh, may malawak kang
Oh, nahulog ng paypay.
Sige, sige, sige.
pagpastulan ng mga hayop.
Dada be.
Oo lagi.
Dito ro.
Di ba? Ang ganda.
Dito ka, dito ka, mang.
Ayan, napakaganda dito lakaran talaga, oh. Relaxing. Ganda talaga ng buhay probinsya. Presko yung hangin. Tapos ang daming matatanaw mo sa paligid na mga punong kahoy, mga prutas, o di ba? Maganda talaga pag dito sa probinsya kasi libre na yung mga saging. Pag may tanim ka. Oh. Ayan, ang may mga daming niyog. Ganda naman. Nakakaaliw sa mata mga ka-idol, mga ka-precious. Ayan, hanggang dito na lang po tayo mga ka-precious. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!